Welcome back mga Kaili. Dito na naman tayo at isang panibagong recipe na naman tayo, Kaili. Napakasimpleng recipe at madaling, at madaling sundan, Kaili. Kung hindi pa kayo nakatry nito magluto, panoorin nyo lang, Kaili. <coughs> Excuse me po. Ang video na to, Kaili. Napakasimpleng recipe. Ah, simpleng sangkap. Para lang siyang isda, Kaili. Gagawin, ah, lulutuin natin pero ibang gagamitin natin, Kaili. Simpleng recipe, Kaili. Gagawa lang tayo ng pork paksiw. Ito, Kaili, ay hindi uh, paksiw na may sarsa, kung hindi paksiw lang, Kaili. Kung hindi nyo pa nasubukan, Kaili, panoorin nyo lang itong video natin para makakuha kayo ng idea. Na lalo na pag sa dating ng panahon ay wala kayong mga sangkap, pwedeng pwede, Kaili. Kaya panoorin nyo. Kaya kung bago lang kayo sa aking channel, huwag kalimutan lagi mag-like, share, para updated kayo lagi sa aming mga ginagawa.
Subscribe.
Simpleng recipe, sana magugustuhan nyo ang aming episode for today na walang sitsiburitsing sangkap at madaling sundan, Kaili. Kaya panoorin nyo. Tara, papakita ko muna ang ating mga sangkap para malaman nyo pag kayo gumagawa sa ating simpleng recipe, pork paksiw. Kaya tara, let's go!
Pa.
Tara, Kaili. Ito yung pata natin, Kaili, yan. Yung pata natin para marami kayong matutunan, Kaili, sa video na ito sa ating pagkukontent yan. Ito yung pata natin, Kaili. Bago pala natin ito yung Kaili papaksiw, pakukuluan muna natin, Kaili, para mawala yung anggo. Alam niyo yung anggo, Kaili, yung amoy niya. Kasi siyempre may iba nito, Kaili, ay lalaki, may iba babae, amoy panghi. Kaya pakukuluan natin ito, Kaili, bago natin ipapaksiw. Gamit ang ating sangkap. Meron lang tayong sibuyas, bawang, luya, siling green at siling pula, Kaili. Siyempre gagamit tayo ng laurel na pampaswerte, pamintang buo, isang buong baboy, four cubes. At siyempre hindi mawala kasi paksiw, hindi mawala ang talong, Kaili. Meron tayong pampaalat na patis at pampasim na suka, Kaili. Ito lang yung gagamitin natin, Kaili. Ito lang din yung sangkap natin para sa ating pork paksiw. Pakukuluan ko muna ito, Kaili, bago natin ipapaksiw. Habang si Boy Mukbang ayusin na itong mga sangkap na to. Bawang, sibuyas, luya, at yung talong, Kaili. Kaya tara, let's go! Yan, Kaili, papakulo muna tayo ng tubig. Maglalagay tayo dito, Kaili, ng asin. Yan. Mga ganito lang karami, Kaili. Para hindi naman gaano, baka sumubrang alat, Kaili, ay magkaroon lang siya, Kaili, ng nilamnam. Dahil nga pakukuluan natin. Dahil nga papakuluan natin, Kaili, tapos maglagay tayo ng luya. Yan.
Para mawala lang Kaili yung anggo. Yan. Lalagay na natin yung pata. Ito Kaili ay napakasimpleng recipe. Kaya kung hindi nyo pa ito nasubukan, panoorin nyo lang ito Kaili yung video natin. Yan. Takpan muna natin yung Kaili at pupunta natin si Boy Mukbang kung nag-umpisa na ba sa kanyang activity. Yan na Kaili, si Boy Mukbang ay nag-umpisa na Kaili nag-iiwas sa kanyang activity yan. Bumibilis na si Boy Mukbang Kaili, oh. Diba? Bumibilis na si Boy Mukbang sa pag-i-slice. Sana rin Kaili ay matututo rin yung mga anak niyo Kaili. Yan. Simpleng sangkap lang yan Kaili para sa ating paksiw. Panoorin nyo hanggang sa dulo Kaili. Talagang swabe. Kung sawa na kayo sa adobo, humba, sinigang, nilaga, ito na naman Kaili ang subukan nyo. Paksiw. Pork paksiw. Siyempre Kaili style. Kaya simpleng ano lang to Kaili. Yan Kaili, balikan na lang natin ulit mamaya para hindi ganong hahaba yung video natin. Pagkalipas ng sampung minuto Kaili, balikan natin yung pinapakuluan nating pata. Wow! Hmm, bango. Bango talaga Kaili pag may luya. Yan. Maya-maya Kaili, pwede na itong haunin natin para maluto na natin. Yan Kaili, ito yung mga kumakatas niya. Ito yung mga umaanggo sa kanya. Yung mga ano, yan o. Ito yung mga umaanggo Kaili. Kaya kailangan Kaili, pag mayroon kayong pata, papakuluan nyo na lang para mas bago lulutuin, para mas compatible Kaili. Pag nagluluto kayo ay walang amoy. Yan Kaili, okay na to. Palalamigin lang natin yan para mag-umpisa na tayo magluluto. Yan na Kaili. Isasalang na natin Kaili yung pork. Yan. Pata natin. Mainit-init pa. Hindi na natin igigisa Kaili yung, yung sangkap niya dahil nga pag na ano to Kaili ay mas maano to Kaili, magmamantika. Kaya hindi na natin igigisa yung sangkap. Yan. Lagay natin Kaili yung suka natin. Yan.
Lagay na natin Kaili ang ating mga pampalasa, bawang. Lagay na natin para mas bumango pagpaksiw. Siyempre, luya Kaili, hindi mawawala. At ang ating sibuyas. Mamaya na yung sili natin Kaili kasi palalambutin pa natin yan. Buksan na natin yan. Siyempre, maglalagay din tayo ng tubig Kaili. Isang malukong din na tubig. Yan. Kunti pa. Yan kasi maraming suka nilagay natin Kaili. Ilagay na natin ang ating isang buong baboy. Pork cubes. Mamaya na natin ilagay Kaili yung talong pag malapit na siya maluto. Lagay na natin yan. Maglalagay na tayo dyan ng pamintang buo. Yan. Tapos, siyempre, hindi mawala Kaili ang ating pampaswerte. Ilagay na natin para yan. Tapos, lalagyan na natin ng patis. Yung pampalasa natin Kaili. Dalawang sandok Kaili. Yan. Yan na lang natin para mabumaba yung ano. Para magpantay. Yan. Siyempre, tatakpan na natin yan Kaili. Tsaka lang natin titikman yan pag malambot na. Takpan man natin yan Kaili at balikan lang natin ulit yan mamaya. Yung Kaili, pagkalipas ng kalahating oras, balikan na natin. Wow, ang bango. Grabe. Ang bango ng ating paksiw Kaili. Ito ay tradisyon ng mga sinauna Kaili. Ito yung tinawag nilang adobo sa suka. Pero ngayon, bago ng henerasyon Kaili, dahil millennial, paksiw lang. Ilagay natin Kaili yung siling green at siling pula para spicy. Ini-slice natin Kaili para maanghang. Yan o. Isang masarap na naman yan Kaili na recipe. Balikan na lang natin ulit mamaya. Takpan muna natin. Kaili, pagkalipas ng sampung minuto, balikan na natin. Agoy! Ang bango Kaili.
Walang sitsiburitsing sangkap. At tikman muna natin Kaili. Check natin yung pork natin. Wow, medyo malambot na siya Kaili. Tikman muna natin kung anong kulang, pwede natin dagdagan. Wow! Ayos na Kaili. Grabe, swabe Kaili. First time natin tong ginawa Kaili, pero wow. Yan na Kaili, oh. Ooh. Grabe ang ating pork paksiw. Sigurado naman to Kaili, tawag na naman ng kaldero. Wow, wow, wow. Yung Kaili, habang hinintay natin Kaili ay lumambot ang ating pork, ay magsha-shout out tayo sa ating mga solid at silent viewers. Grabe init dito Kaili sa loob ng bahay. Kaya, kaya shout out tayo Kaili sa ating mga solid at silent viewers. Shout out Adrian Vlog from Leyte.
Shout out.
Jimboy Lauriso from Rome, Italy.
Shout out.
Laila Katagayama from Japan.
Shout out.
Jimboy uh, Jerry Isinalis Vlog.
Shout out.
Tunas Diary.
Shout out.
K M T Channel from Ayala, Zamboanga City.
Shout out.
Damaso Ramos from Cebu City.
Shout out.
Jams Channel from Saudi Arabia.
Shout out.
Bisdak living in Japan.
Shout out.
And Mami Mel from Muscat, Oman.
Shout out.
Mother Vlog.
Shout out.
Ate G B T V.
Shout out.
Lorena Palacio Masanegra.
Shout out.
Reed Official Vlog.
Shout out.
Divina Robertson Vlog.
Shout out.
Needs Vlog eight eight seven.
Shout out.
Early Don Laurino Bayuna.
Shout out.
Amazing Yads Channel.
Shout out.
Amigos Amigas from San Rafael, San Carlos, Pangasinan City.
Shout out.
Mercy, Mercy Twin Casulas from Netherlands.
Shout out.
Hilton and Hailey Vlog.
Shout out.
At Home with Eden Vlog.
Shout out.
Eileen and Arthur Vlog.
Shout out.
And Ma'am Michelle Kawakubo.
Shout out.
Yun, maraming maraming salamat kay Eli sa ating mga sulit at silent viewers na tumatangkilik lagi sa aming mga ginagawa sa araw-araw. Kaya maraming salamat lalo na kay at uh, Ma'am Michelle Kawakubo. Maraming maraming salamat sa iyo, ma'am, at ingat kayo palagi. Pati yung mga pamilya niyo sa una, gabayan kayo lagi sa inyong paglalakbay. Kaya maraming salamat sa iyo, Ma'am Michelle Kawakubo.
Shout out.
E C X ng Cameroon.
Shout out.
Stolano Group.
Shout out.
Walk Riders.
Shout out.
Alabang Boys.
Shout out.
Sonora Boys.
Shout out.
And ninety-two ninety-three batch for Elementary School of Lamac Central School.
Shout out.
Shout out sa inyo dyan mga classmate. Ingat kayo palagi at dandan sa pag-inom ng tuba. <laughs> Sana magkikita tayo ulit at masayang pagkikita, Kaili. Yan yung mga kaklase ko, Kaili. Nung nag-aral pa tayo doon sa probinsya, napakasaya. Nagkikita-kita kami ulit sa tagal ng panahon. Kaya maraming salamat sa inyo sa pag-support nyo rin sa aking channel. Kaya ingat kayo palagi dyan mga classmate. Batch ninety-two and ninety-three. Maraming salamat. Q M D Department, G.
Shout out.
Puyoy, Hero, Gilbert Santos, Chris Molina, Glenn Agaton, Lorenzo Borja, Jedan Radi, Kim De La Vega, Fernando Canyo, Gerald Davilla,
Shout out. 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 Shout out.
and Gilbert Solubri.
Shout out.
You shout out sa inyo dyan at maraming maraming salamat sa pagtangkilik nyo lagi sa aming mga ginagawa. Kaya thank you so much everyone. Shout out sa inyo and Coffee Boys. Shout out sa inyo dyan, Coffee Boys. Kung hindi pa kayo nakaranas ng pork paksiw, panoorin nyo na lang yung video natin para nakakatikim kayo ng ibang recipe. Kaya masarap pulutan, pero sa atin, <laughs> tara Coffee Boys, balikan na natin ang ating paksiw.
Pamukbang.
Baka naubos na ang sabaw. Kaya tara, let's go!
Let's go.
Kaili, balikan natin ulit katapos lang natin mag-shot. Ooh! Mamma mia! Grabe. Yan Kaili, konting-konti na yung sarsa niya. At yung pork natin, Kaili, ay malambot na. Ilagay na natin yung talong. Ito, Kaili, ay tradisyon ng mga sinaunang, mga sinauna o mga ninuno natin, Kaili. Dahil nga noon wala tayong tuyo, kaya gumagawa sila ng white adobo. Pero ngayon, malininyo, Kaili, ay tinatawag na lang ito ay paksiw. Yan. Meron na tayo, Kaili, na isang masarap na pork paksiw. Yan, Kaili. Konting-kunti na lang yan. At okay na yan, Kaili. Palutuin muna natin yung talong. Balikan na muna natin yan. At takpan muna natin. Pagkalipas ng ilang minuto, Kaili, balikan na natin. Wow! Okay na to, Kaili. Wow! Yan. Nagmamantika na siya. Yan.
Okay na to. Titikman lang ating hurado, Kaili, ang ating pork pata, Kaili, oh. Wow, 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 wow. Yan ang ating easy at simpleng recipe para sa ating pork pata. Yan, oh. Yan ang Kaili, titikman ng ating hurado. Titikman ng ating hurado kung okay na ba yung ginawa nating pork pata.
Kung mga okay na kailin kami kayo.
Yan na. Maghain na tayo ng kay kanin, Kaili, at ababa na. Napakasimpleng recipe. Pork paksiw. Wow, wow, wow. Yan, Kaili, oh. Tara, hain na kami ng kanin at ababa na dahil gutom na rin tayo. Yan na, Kaili, ang ating easy at simple recipe. Pork paksiw. Wow, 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 wow. Meron na tayong isang masarap at simpleng ulam. Rice ni Boy Mukbang at gutom na naman si Boy Mukbang, Kaili. Kaya tara, lahat ng hindi pa kumain dyan, sumabay na. Para sabay-sabay tayo mabubusog para sa ating pork paksiw. Wow, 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 rice natin, Kaili. Kaya ano pang hinintay nyo? Tara na! Habhaba na! Oh my God! Wow! Yung Kaili, tapos lang natin magluto ng simpleng recipe, pork paksiw. Kaya bago tayo kumain, pasalamatan muna natin lagi yung blessings na binibigay sa atin sa araw-araw. Lord, maraming maraming salamat Lord sa blessing na binigay mo sa amin at maraming salamat. Dili mo kapis kasi. Maraming salamat, Lord, and God bless our home. Amen.
Amen.
Ano pang hinintay nyo?
Hintayin nyo.
Tara!
Haba na.
Habhaba na! Simpleng recipe at madaling sundan. Sana nakuha nyo, Kaili, ang ating recipe for today. Pork paksiw. Kaya lahat ng hindi pa kumain dyan, sumabay na. Jimboy Laurizo from Japan, Adrian Vlog from Leyte, Ate G B T V from Cebu, and Laila Gatagayama from Japan, and Ma'am Michelle Kawakubo. Tara ma'am, sumabay ka na para sabay-sabay tayo mabubusog para matikman mo ang aming simpleng recipe, pork paksiw. Kaya tara!
Let's go.
Napakasimple lang. Tingnan mo yung ano mo. Hmm. Init pa, Kaili, musok pa. Okay, Ate Kaili.
Hindi tayo.
Hmm. Ayos, Kaili. Panalo.
Spicy kayo. Mm. Ah. Ayos. Meron naman tayong, meron naman kayong kailing natutuklasan na bagong recipe. Mm. Ayos. Panalo Kaili. Subukan nyo lang Kaili para malasahan nyo rin. Grabe. Ayos. Mainit nga lang Kaili. Nung kain tayo mamikil kawakubo.
Mamita ko kubo kay tayo, ma'am.
Sarap kayo. Kayo na lang ang humusga Kaili. Grabe. Panalo. Ayos. Spicy na. Malinamnam pa. Ayos Kaili.
Sarap ng sarsa niya, Kaili. Kasi spicy. Ba, ang bilis ni Boy Mukbang, Kaili, kakagulat. Panalo. Kaya si Boy Mukbang, ganado. Hmm. Hmm. Solve ka talaga nito, Kaili. Grabe. Laging champion, Kaili, si Boy Mukbang. Ayos. Pag ito'y niluto nyo, Kaili, sa handaan, sigurado, taob ang kaldero. Napakalasa, malinamnam, at hindi nakakaumay, Kaili. Dahil nga doon sa suka, maraming suka nilagay natin.
Kanin pa please.
Kanin pa please.
Ah.
Mm. Oh.
Solve na solve Kaili si Boy Mukbang.
Ayoko na pa. Na.
Mm. Ayos. Binigyan ko pala Kaili ng nanay ko para may ulam sila bukas. Mm. Kaya tuwing luto natin Kaili, lahat ng episode ko, nakakatikim din yung nanay ko Kaili. Wow! Mamma mia! Isa pa nga. Kanin pa please.
Kanin pa please.
Kaili, liligpit muna namin to bago kami magpapaalam sa inyo. At yung Kaili, solve na naman tayo sa simpleng recipe. Sana Kaili, may natutunan kayo sa ating pork paksiw. Oh, thanks God. Kaya huwag kalimutan lagi mag-like, share, para updated kayo lagi sa inyong mga ginagawa.
Subscribe.
At maraming maraming salamat. Bye-bye!
Bye-bye!